Another day, another luto day. Kalderetang beef at saka nilahukan na nga rin namin ng manok ang aming uulamin sa aming trabaho. Ay para nga ho kami ay makatipid ni Ate Virgie dito sa Japan ay ari nga hong beef at saka chicken ay pinagsama na namin. Dahil hindi nga ho kami makapag-decide ni ate kung ano nga ba ang gusto naming ulam para nga sa aming pang-umagang trabaho dito sa Japan. Ang gusto ko sana nga ho ay pork, kaso si ate naman hindi naman nangangain ng pork kaya dadami pa yung aming lulutuin. Kaya naisip na lang namin pagsamahin namin yung beef at saka chicken. At ang kinalabasan nga ng aming luto ngayon ay kaldereta. Ay ari nga pala hong mga karne at gulay na pinapakita ko sa inyo ay doon namin binili ni Ate Virgie sa Direx. Hindi nga ho kami bumili ng carrots at may extra pa naman kami kasi gustong gusto na nga ho atang bumigay. Ay talagang ilalaban nga ho namin yung aming carrots. Sayang naman ho at mahal din nga ang mga gulay dito sa Japan. Ayun nga hong carrots, patatas at saka nga ho yung red bell pepper ay pipritusin natin at ganito nga ho ang kinalabasan after nga maprito. Ganito nga ho yung style ng pagluluto namin para nga ho mas matagal yung buhay ng ating mga gulay. Meron na nga rin ho kaming mga sauce na gagamitin at saka nga ho ring mga garban sauce. Meron na nga rin ho tayong isang stick ng tomato paste. Buti na nga lamang meron nga ho sa amin nag-alok nitong Reno, kaya naman magagamit na nga natin ito dito sa ating kaldereta. Ipinagayat ko na nga rin ho din si Ate Virgie ng bawang. Talaga nga namang ginalingan ko ang paggagayat ko ng bawang at saka sibuyas. Talagang ninipisan ko nga ho ang aking mga hiwa dito. Doon naman ho sa kabilay, habang ako ay nagpe-prepare ng mga gagamitin ay si Ate Hoy nag-i-start ng magprito. Yun nga ho ang ating manok ay binabad nga muna natin sa asin at saka paminta bago nga ho yan namin ipinrito. Nang matapos na nga hong iprito ni ate ng bahagya yung ating manok ay isusunod na nga natin itong ating beef. Ay talagang naipilit nga ho namin na beef ang aming uulamin. Ay kahit na nga ho mababa ang sweldo namin at wala nga ho kaming ka-O T-O T sa company ay ipipilit namin na mag-ulam ng masarap. Gawa na nga hong pagod ka na nga sa trabaho, hindi ka pa kakain ng masarap ay talaga nga naman pinaparusahan mo ang sarili mo, ano. Kaya nga ho ang motto nating mga O F W ay di bali ng pagod basta't busog. Ay sa totoo nga lamang ho ay talagang mahirap pag ikaw ay magkakasakit sa ibang bansa, mas doble-doble ho ang iyong magiging gastos. Di bali na nga hong gumastos paminsan-minsan, basta't sa pagkain naman ito napupunta. Kesa naman magkasakit tayo dito sa ibang bansa at doon naman mapupunta lahat ng mga sahod natin. Mas magiging magastos ang kakalabasan natin at maapektuhan pa ang ating pamilya na nasa Pilipinas. Kaya wag ho nating tipirin ang ating sarili, tayo naman ay nagpapakahirap magtrabaho dito sa ibang bansa. Abay talagang nahugot din eh, nagluluto lamang ng kaldereta.
Ayun naman ho, yung reality check lamang. Nasa sarili pa rin naman natin ang control kung titipirin ba natin ang ating mga sarili or gagawin nating balanse ang mga bagay-bagay. At speaking nga ho ng balanse dito sa ating niluluto, pinaghalo na nga natin yung beef at manok at lalagyan nga ho natin ito ng Knorr beef. Para nga ho balanse ang lasa at talaga nga namang nanonood sa ating mga karne. Lalagyan pa nga rin ho natin ito ng ilang dahon ng laurel ay talaga nga namang kakaunti na nga ho yung aming stock ng dahon na ito. Ay saan kaya makakabili? Ay naalala ko na ho kung napapunta saan ang aming dahon ng laurel ay pinaglalagay nga ho ni na ate sa wallet ng bagong taon. Ay siya nga, naalala ko din nga ho pala nagbagong taon dati, yung aking mga kaibigang oso ay naglalagay nga ho sila ng dahon ng laurel kaya pala naubos. Ay siya'y malapit na nga hong maluto ang ating kaldereta, inilagay na nga ho dito ni ate yung ating patatas, carrots at saka red bell pepper. Ay di ngayon nga ho, ilalagay na natin ang ating pampakulay para naman talagang mas masarap itong ating kaldereta. Tomato sauce nga ho, tapos isinunod na dito ni ate yung ating garbanzos. At sa huli nga ho, ilalagay na rin natin itong ating tomato paste. Ay kapag hindi ka pa nga ho napabulos ng kanin din eh sa ating ulam na are, ay awan ko na lamang. At syempre, ang atin nga hong pampinaling lahok ay itong ang cheese. Hindi nga ho pwede itong mawala sa ating mga kaldereta. Iwari ko na naman nga ho'y ligat at bagkat ang ating pangulam ngayon.
Arihon.
Yung daming are ng aming ulam ay pagkakasyahin namin ni ate sa apat na araw na pasok namin. O ay di ayan na nga ho, luto na ang ating kaldereta. Ayos din nga ho ang combination eh.